Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Kabataan ang pag-asa ng bayan. Ito ang pinangahawakan ng energy at real estate industry leaders matapos nilang pulungin ang college students ng University of Santo Tomas o U S T para sa isang focus session na binuo ng Manila Bulletin. Layo ng pulong na hindi lang itaguyod ang masagana kundi ang isa ring sustainable na kinabukasan. Ang mga detalye tinutukan sa The Better News Report ni Arnold Herrera.
Sa gitna ng tumitinding banta ng climate change, nagsama-sama ang ilan sa mga pinakamalalaking fuel companies at real estate developers para sa isang focus session para sa layong itaguyod ang sustainability sa kanilang business frameworks. Iba-ibang pamamaraan tungo sa iisang adhikain. Ito ang naging tema ng kauna-unahang focus session na binuo ng Manila Bulletin. Tampok dito ang mid-market at startup sustainability initiatives ng Arthaland, renewable energy campaigns ng Aboitiz Power at Shell, gayon din ang cultural sustainability hatid ng Mega World. Lumahok din sa event ang iba pang real estate developers tulad ng S M D C, R L C Residences at Ayala Land. Sa aking panayam kay Manila Bulletin Project Head Philip Cuyunyeng, binigyan diin nito ang malawak na konsepto ng sustainability na para rito ay higit pa sa pagiging pro-environment.
We felt there was still a problem in terms of the information trickling down. A lot of people will always think about sustainability purely in terms of the environment, not realizing that there is the E S G agenda of environment, social, and governance. And so we wanted to broaden the awareness of what's going on, Arnold. And we felt that this was one opportunity to do it, especially with the kids, because for us, um, it's their future we're talking about. A lot of times people talk about, um, planet, people, uh, but you also have to think of profit, because if you don't have profit, you can't even sustain your operation.
Inimbitahan din bilang special guest si Makati Mayor Abby Binay na ibinida ang sustainability projects ng Makati City. Sa aking panayam sa alkalde, ibinahagi nito ang kanyang continuity measures para sa sustainability programs ng kanyang lungsod.
Um, and importante kasi is to institutionalize the policy. So even if hindi na ako yung mayor, dahil, dahil polisiya na siya, hindi na siya mababago. But when it comes to other plans that we, we wish to implement, I think one of the bigger plans that I, I'm hoping that I can still start before I leave next year will be the Pasig River Promenade.
Umaasa rin si Binay na magkaisa at pangunahan ng buong Metro Manila ang sustainability framework na pwedeng sundan ng buong bansa.
It has to be a cohesive and collective effort between, within, actually hindi nga lang Metro Manila eh, pero doon tayo mag-umpisa. Metro Manila muna, then eventually dapat kasama na yung Region four. Kasi lahat naman tayo interconnected. Hindi mo naman pwede sabihin sa disaster, o doon ka lang sa side na yon, dito sa side ko, wag mo, wag, wag sa akin, di ba? Climate does not just affect Makati, it affects the entire country.
Samantala, naghatid naman ng keynote speeches sina William T. ng W T A at Sheila Lobian ng Lobian Realty Group. Ito ang kauna-unahang focus session ng Manila Bulletin in partnership with the College of Architecture at College of Engineering ng U S T mula nang simulan nila ang Sustainability Initiative Forums noong twenty twenty-two. Mula sa U S T Manila para sa D Z R H T V, ako si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nais naman ng Senado na pababain pa ang kontribusyon sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ng mga miyembro nito. Ayon kay Senate President Chiz Escudero, mula sa five percent na kasalukuyang kontribusyon ay gusto nila itong pababain sa three point five percent na lamang. Ang mga detalye alamin sa report ni Raymond Dadpaas.
Porsigido ang pamunuan ng Senado na mapababa ang monthly contribution ng mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ayon kay Senate President Francis Chiz Escudero, ipinaalam na nila sa Kamara de Representantes ang kagustuhan ng mga senador na ibaba sa three point five percent ang monthly contribution mula sa kasalukuyang five percent. Ito ay sa pamamagitan ng pag-amyenda sa Universal Healthcare Law na aprobado na sa third reading sa Senado. three point five percent sa twenty twenty-six, three point seven five percent sa twenty twenty-seven at tataas sa four percent sa twenty twenty-eight. Paliwanag ni Escudero, umaapaw sa five hundred billion pesos ang pondo ng PhilHealth. Ito rin ang dahilan kung kaya't may usapan ng mga senador na huwag nang bigyan ng subsidy ang PhilHealth para sa twenty twenty-five.
seventy-two billion pesos ang hinihinging subsidy ng PhilHealth para sa susunod na taon. Gagamitin na lang ito sa ibang mga programa at proyekto ng gobyerno dahil ngayong taon ay umabot sa ninety billion pesos na unutilized fund ang isinauli ng PhilHealth sa National Treasury. Ito ay sa kabila ng napakaraming mga member ng PhilHealth ang nangangailangan ng serbisyong medical. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Advance, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman para sa mga kababayan nating mahilig mag-travel by air. Naging matagumpay kasi ang isinagawang upgrade ng Civil Aviation Authority of the Philippines sa kanilang system para mas efficient na air traffic operations at mas may maayos na karanasan para sa mga pasahero. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Matagumpay na nakumpleto ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P ang isinagawang critical upgrade sa kanilang Air Traffic Management System. Kinumpirma ng C A A P na walang naantala o naapektuhang biyahe nang gawin ang halos tatlong oras na software update sa communications, navigation, surveillance o Air Traffic Management System. Layo ng C N S A T M na bigyan ng accurate na lokasyon ang mga eroplano para sa mga take-off, landing at air traffic control. Kabilang sa naturang upgrade ay ang pag-update ng A T M system software. Magugunitang una nang sinabi ng C A A P na ang mga isinasagawang update ay upang magkaroon ng efficient na air traffic operations, mabawasan ang mga delay at mas maayos na karanasan sa mga airline, maging sa mga pasahero. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagtala naman ng fifty-three point seven Purchasing Managers Index o P M I ang mga pabrika sa bansa sa ikatlong quarter ng taong ito ayon sa S and P Global Manufacturing P M I. Ito na ang pinakamataas na manufacturing performance record simula noong twenty twenty-two. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Matatag at mas pinaunlad na manufacturing performance ang ibinida ng mga pabrika sa bansa. Makaraang magtala ito ng fifty-three point seven Purchasing Managers Index o P M I. Itinuturing ito na pinakamataas na marka simula pa noong mid twenty twenty-two ayon sa ulat ng S and P Global Manufacturing P M I. Tinatayang fifty-one point two ang index na naitala na record noong Agosto noong nakaraang taon. Halos tatlong puntos ito na mas mababa kumpara sa naitala sa ikatlong quarter ng taong two thousand twenty-four. Ayon kay S and P Global Market Intelligence Economist Mariam Balloch, ang pagtaas ng manufacturing performance ng Pilipinas ay bunsod ng mas pinalawak na factory output at mga bagong order. Mataas din aniya ang domestic demand kaya kahit na bumabagsak ang mga order mula sa overseas market, ay nananatiling masigla ang lokal na industriya.
Mas pinaigting din ng mga manufacturer ang hiring at purchasing activities. Kasabay ito ng mas pinataas na antas ng produksyon upang mas mapalago ang industriya. Kumpara sa mga bansang miyembro ng ASEAN, tanging ang Pilipinas ang nakapagtala ng mataas na index na ito. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Target naman ng grupo ng mga investor na maglaan ng twenty-five billion dollars na halaga para sa Indo-Pacific Wide Energy Investments na Pilipinas. Yan ay kinumpirma mismo ng Department of Energy o D O E para sa mas sustainable, malinis at matatag na Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Nais ng Coalition for Emerging Market Infrastructure Investment na gawing initial market ng Pilipinas sa twenty-five billion U S dollar na Indo-Pacific Wide Energy Investment. Sa pahayag ng Department of Energy o D O E, sinabi nitong bukas ang bansa para sa naturang plano. Dagdag pa ng D O E, dahil inaasahang tataas ang konsumo ng kuryente sa bansa sa tatlong porsyento pagdating ng taong twenty fifty, kakailanganin ng Pilipinas ang nasa five hundred billion U S dollar investments simula two thousand twenty-four para sa maayos na transition para sa clean energy. Ayon sa kagawaran, ang posibleng investment ng C E M I I ay umaayon sa layunin ng gobyerno ng Pilipinas para sa sektor ng enerhiya. Samantala, bukas naman ang D O E na makipagtulungan sa C E M I I para sa detalyadong plano gaya ng Energy Roadmap na magtatakda ng mga hakbang para sa pag-unlad ng infrastruktura ng enerhiya. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Matapos naman ang apat na taong hiatus, nakatakda muling magsagawa ang Department of Trade and Industry o D T I ng isang trade show kung saan muling itatampok ang mga lokal na produkto sa Mimaropa. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report na ito.
Nagsagawa ang Department of Trade and Industry o D T I ng isang trade show kung saan itatampok ang iba't ibang lokal na produkto mula sa iba't ibang panig ng Mimaropa. Ang naturang trade show na pinamagatang The Tatak Pinoy Obra Mimaropa ay gaganapin sa Glorietta Activity Center, Makati City mula October twenty-four hanggang twenty-seven. Mahigit fifty na micro, small and medium enterprises mula sa Occidental at Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon at Palawan ang magpapamalas ng kani-kanilang produkto sa naturang trade show. Kabilang sa mga produktong masisilayan sa event ay ang mga handicraft, food, fashion, lifestyle, eco-friendly goods, health and wellness products at iba pang mga locally made product. Bukod sa mga tampok na iba't ibang lokal na produkto, magkakaroon din ng creative talks series mula sa iba't ibang eksperto sa film, music, art, and fashion industries. Samantala, inaasahan naman ang pagdating ng mga opisyal mula sa D T I, national government and local government units. Ayon sa D T I, layunin ng naturang show na pagbuklodin ang mga artist at entrepreneur sa pagsusulong ng malikhaing industriya sa Mimaropa. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakabuo ang isang grupo ng mga mananaliksik sa University of the Philippines, Manila ng alternatibong gamot para sa type two diabetes. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Nakabuo na ng alternatibong medisina para sa type two diabetes ang University of the Philippines, Manila. Batay sa kanilang pag-aaral, epektibo sa pagpapababa ng blood sugar level ang Ampalaya tablet. Sa isang pahayag, sinabi ng Institute of Herbal Medicine o I H M ng National Institutes of Health na isa ang ampalaya sa classified herbal medicine na kilala bilang herbal food supplement. Sa kanilang pag-aaral, mahalaga anya ang regulasyon at pagsusuri ng mga herbal na gamot tulad ng ampalaya tablet para masigurong mas ligtas at mas epektibo ito kumpara sa ibang herbal supplements. Ipinresenta naman ang pananaliksik ni Daisy May Bagawisan, isang registered pharmacist at research assistant professor sa I H M, kasama ang kanyang research team. Nakatuon ang kanilang pag-aaral sa ampalaya powdered leaves na nagtataglay ng potensyal na makapagpababa ng blood sugar level ng isang tao. Dumaan na rin ang herbal tablet sa tatlong phases ng clinical trial at sa pangatlong linggo ay kinakitaan ito ng magandang resulta. Samantala, ang pagkabuo ng nasabing gamot mula sa U P Manila ay dumaan na rin sa Food and Drugs Administration o F D A at nakarehistro na bilang herbal medicine at hindi lang bilang food supplement. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Muli na namang pinatunayan ng mga atletang Pinoy ang kanilang galing sa international scene. Pitong medalya kasi ang naiuwi ng tatlong Filipino weightlifters sa ginanap na twenty twenty-four I W F World Junior Championship sa Spain. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Nakapag-uwi ng pitong medalya ang Pilipinas sa ginanap na twenty twenty-four International Weightlifting Federation World Junior Championship sa Leon, Spain. May kabuang apat na gold medals, dalawang silvers, at isang bronze medal ang nasungkit ng tatlong Filipina Pride. Nakuha ni Angeline Colonia ang gold sa snatch matapos mabuhat ang seventy-four kilogram at silver naman sa clean and jerk matapos mabuhat ang eighty-eight kilogram. Kaya naman nakuha nito ang gold medal sa forty-five kilogram women division kasunod ng kanyang overall performance na one hundred sixty-two kilogram. Habang nasecure din ni Lovely Inan ang gold sa forty-nine kilogram women division Matapos ang silver finish sa snatch with seventy-nine kilograms at gold medal din sa clean and jerk matapos mabuhat ang one hundred kilograms. Samantala, naiuwi naman ni Jody Peralta ang bronze sa snatch ng fifty-five kilogram Women Division. Ang I W F Junior World Championships ay inorganisa ng International Weightlifting Federation na taunang nilalahukan ng mga atleta mula sa iba't ibang bahagi ng mundo. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. Filipina Kiwi Victoria Velasquez, pambato ng New Zealand para sa Miss Universe twenty twenty-four. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating Showbiz Angel.
Victoria Velasquez Vincent, our Miss Universe New Zealand twenty twenty-four.
Meet Victoria Velasquez Vincent, ang twenty-nine anyos na Filipina Kiwi Beauty Queen na kinatawan ng bansang New Zealand sa nalalapit na Miss Universe. Sa pasiklaban ng ganda, galing at talino sa nagdaang Miss Universe New Zealand pageant na ginanap last September twenty-nine, labing limang kandidata ang tinalo nito. Kung matatandaan, year twenty twenty-one ang inalok sa kanya ang naturang titulo. Ngunit tumanggi si Victoria at piniling sumabak sa Miss Universe of Philippines, kung saan nirepresenta nito ang Bacoor City at itinanghal bilang Miss Universe of Philippines Charity. Habang last May, muli itong sumabak sa M U P H, ngunit bigo itong masungkit ang korona at nagtapos sa top ten. Dito, si Chelsea Manalo ng Bulacan ang kinilalang Miss Universe Philippines. Kaya naman sa November sixteen, muli silang magkakatapat ni Chelsea sa ikapitumputatlong edisyon ng prestiyosong pageant na gaganapin sa Mexico City. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.